Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Kitang-kita naman talaga, mga sapatos na magaganda, bagsak presyo sa warehouse na ito.
Mag-unahan na kayo rito, dalhin nyo na ang buong pamilya. Dahil sobrang bagsak presyo talaga.
Kaya nga yung mga taong nakita ko, sobrang happy talaga nila.
Ito po, pang motor, matibay.
Pang Original eh.
Ay, eksakto yan, pagtagulan.
Ay, oo nga po, no.
Bili na pa kayo, guys.
Grabe to, anim.
Mura, sir.
Mura, no? Tiga saan ka, sir?
Taga-Tondo lang din, sir.
Ah, tiga Tondo ka?
Oo, sir.
Dumayo ka na rito?
Dumayo lang. Sayang naman.
Grabe, sana all, oh.
nine fifty, sir.
Ang gaganda ng mga napili ni sir. Oh.
Sir, ito, five hundred, sir.
five hundred lang yan?
Oo, isang libo sana yan. Sa S M. Junior, sir.
Junior?
Oo, sir.
Talaga naman si ano, Brother Junior, oh. Ang gaganda ng mga napili niya.
nine fifty.
Talaga naman. Napakaganda ng bagong taon mo.
Matik yan, sir.
Dahil naka-jackpot ka sa warehouse na ito.
Ah, sir.
Saka mga original, di ba?
Oo, sir.
Sulit. Panalong panalo.
Ito na I D sa warehouse sa Bagbag, World Balance, seventy percent. Wala nang isang libo.
Wala na nga isang libo, no? Shoutout sa mga taga-Tondo.
Kasi may two hundred fifty, three fifty, may fifty pa nga akong nakita. Mga original yan ha, sobrang mumura. Kaya pati si Doggy, sinama na dito para everybody happy.
Ay guys, nandito ako sa warehouse sale ng World Balance dito sa Bagbaguin sa Caloocan. Tignan nyo naman, no? Napakaraming sapatos ang pwedeng mabili dito. Bagsak presyo for as low as... Ay no, may fifty pesos, oh. At two hundred fifty pesos kung nakikita nyo. Kaya tignan nyo naman yung mga tao, sobrang excited, oh. Sila ate at kuya, tignan nyo. Kaya pati mga kids, may mga sapatos na para sa kanila rito.
May mga nakita nga akong mga reseller, dami nilang binili, tapos papatungan na lang nila. Magandang negosyo, di ba? Kaya sa mga gustong pumunta, tuloy-tuloy pa rin ang sale nila. Dito lang sa Geomax Compound, three eight nine General Luis, Bagbaguin, Caloocan North. Halos boundary po ito ng Valenzuela. Kaya para hindi kayo maligaw, i-waste nyo na lang. Geomax Ventures, mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas sais ng gabi bukas sila.
Yung harapan ng warehouse. Kaya papasok kayo dito, ayan. Doon sa dulong-dulo may makikita kayong tent na orange. Ito yung General Luis Street. Katapat ito ng C M L Paint.
At hindi lang sapatos ang pwede mong mabili dito, pati shades,
Sunglasses, one hundred pesos, oh. Kukunin ko na to. Napakaganda.
bags, at marami pang iba. Ang babait pa ng mga staff nila. Tutulungan ka hanapin ang mga size na swak sa'yo. At kung wala kang budget, pwede ka pa rin mag-shopping dito. Si Salmon na ang bahala sa'yo. Ipapaliwanag sa'yo ni Jason.
May good news si Jason sa inyo.
So ma-avail mo pa rin yung lahat ng mga gusto mong item sa pamamagitan ng Salmon. Si Salmon is isang financing na makakatulong sa inyo na makakuha ng maraming item dito sa halaga ng ten percent na down payment lamang. For example, nag-shopping kayo dito na worth three thousand, for as low as three hundred pesos, makakabili ka na ng worth three thousand na item dito sa loob ng warehouse. Yes po, sa halagang three hundred pesos, makaka-shopping na sila ng worth three thousand. So ang kailangan naman na requirements is only one valid I D, smartphone, then one valid I D, pwede ka na namin i-approve, then makakapag-shopping ka na dito sa loob ng World Balance.
Ayun, kita nyo na yun.
Maraming salamat po.
Hanggang sa malalaking size na sapatos available dito. Hindi kayo mahihirapan. Napakagandang klase ng sapatos. Iikot ko kayo. Tignan mo naman. Pambinyag eh. Oh. Ang regalo mo naman to talaga sa mga anak mo, sa pamangkin mo. Talaga namang, sino bang hindi matutuwa? Ayan. Ito syempre pambabae. Napakaganda oh. Yan ay three hundred fifty pesos. Ito astig ang kulay oh. Sputing na sputing yung mga kids natin dito. two hundred fifty pesos. May mga sizes. Ayan na. Saka kahit sa mga malalaki ang paa available. Komportable mamili dito kasi kahit hindi siya aircon, maluwag. Ayan, oh, mataas yung ceiling. Hindi mainit guys. So ayan, oh, dun ang area ng mga tig two hundred fifty pesos na sapatos. May three hundred fifty, may five hundred pesos. Mga quality sapatos to, napakaganda talaga. Ah. Maganda kasi sa kanya, malaki kasi yung paa niya. Kaya kumukuha rito mga pinakamababa, tatlo, apat, ganyan kadami guys. Kukuha na rin ako ng ano eh, basket kasi baka maubusan pa ako, no? Gustong gusto ko to kasi napaka-komportable suotin, ano? Para ka lang nakatsinelas pero sapatos. Tignan nyo. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan, syempre kukunin ko na yan. Sakto-sakto pa ako eh. Tignan nyo. Napakalinis. So ito yung isa ko sa mga kunin ko guys, seven hundred fifty pesos. Ito yung mga gustong gusto ko, yung madaling ano, suotin. Saka malalambot, ayan oh. Yung puting-puti, napakaganda oh. Na may accent lang na kulay brown, no? Mm-hmm. Masarap pang lakad, saka pang jogging. Nagba-vlog ako, ito yung mga gusto ko sapatos kasi komportable, magaang, kaya gustong gusto ko, kaya kukunin ko to. seven hundred fifty pesos. Actually, pwede kayo bumili dito, i-resell nyo. Talagang pwedeng pang negosyo rin eh. So, pinigilan ko na lang yung sarili ko, baka mauwi ko yung buong bodega eh. Ah. <laughs> Pinigilan ko na lang yung sarili ko. Saka isa pa, wala akong dalang sasakyan. Nag-commute lang ako nito, ano, motor taxi lang ako. Bilang ko rin pala ng sapatos yung isang top pan natin para daw sa anak niya, eleven years old. Ayan, para sa anak mo yan. Napakaganda.
Jason!
Out sa ating looban, sir. Ayan, oh, mga masisipag na ano. Yung ating uh, World Balance. Ayan, ah. Ayun, ah. Shout out.